Ayan na. Ayan na. Talagang humarap si Boy Tato dito, oh. Alam na alam naman natin na hindi ensayado si Boy Tato.
Versus
Kaya tignan natin kung hanggang saan ang katikalunan ni Boy Tato dito sa laban niya kay Jason Casimero.
Yan o.
Oh, wala pa. Oh.
Pakiramdaman.
Nako.
Jason Casimero.
Mahihain pa, mahihain.
Mukhang magkakaroon ng unang knockout si Boy Tato dito.
Coach of Cuadro Alas. Uy!
Uy, uy!
Uy!
Uy! Lakas ng Boy Tato ah!
Ano ba yun? Uy! Ala, lakas ng oy!
Uy! Oh, nabikbok!
Oy!
Ang tibay ng mukha ni Boy Tato ah!
Oy! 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 Oy!
Grabe.
Go!
Salang agad, salang agad.
Oy! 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 Sige! Sige!
Kakainitan na kaagad!
Go! Go! Go!
Kailan?
Go! Oops! Oops!
Ulo, ulo, ulo!
Oh!
Uy, magaling guys!
Oy!
Ito ang pinakamalupit dito.
Bugbog talaga ito mga kababae,
Tikalon!
Ito yung mga pro boxer na
mga boss.
Ayan talaga yung dapat ano, gumawa.
nakapantalon. Yung malulupit, malulupit.
Nakapantalon, walang ano. Matindi rin pala talaga si Kuya Lods. Hindi basta-basta.
Ang galing, ang galing, oh. Pare-parehas yan.
Tida yan.
Oh.
Oh.
Yan, Jason Casimero.
Oh.
Yan. Yan.
Yung coach ng ating
Tingnan natin kung hanggang saan yung kayabangan ni Boy Tato. Baka ito na yung unang knockout niya.
Jason Casimero at si Idol Boy Tato.
Alam naman natin na si Boy Tato ay puro kayabangan lang. Walang ensayo yan. Pero ang mahalaga ay sumusubok sa bawat ano. <laughs>
Wala sa'yo, hingal na, hingal.
Hingal na, hingal na. Kulang na sa hangin. Hanggang saan ba yan?
Kinain lang, kinain. Uy! Baliwala, baliwala.
Magaling talaga yung trainer ni
Ang galing talaga.
Champion trainer.
Pinapa.
Siyempre, Boy Tato na walang ano.
Boy Tato. Uy! Lakas na.
Oy, oy. Ang lakas sumuntok sa hangin.
Bang!
Ouch, ouch, ouch.
Tinukudan, tinukudan.
Pumapasok na, pumapasok na.
Yan, at least sparring,
Yeah.
Warrior, warrior.
sparring.
Oops.
Sportsmanship nandoon, walang pikunan.
Sportsman.
Yan ang tunay na ano, mga legit na
Ang tunay na laban, walang pakiluman.
10 seconds.
boksidor, walang pikon. Oo.
Ayun, hindi tumama si Boy Tato.
Pero alam naman natin na pag siya ay aray, aray, hala, aray, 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 nako, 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 sinuntok na.
Tatlong beses. Nagroge si Boy Tato, nagroge. Nako, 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 binugbog na. Binugbog na si Boy Tato.
Ayun na, woo, woo, woo.
Tumama naman si Boy Tato, bumawi ng isang beses.
Umiinit pa lang yung laban. Ayan na. Ay, umiinit pa lang, nagkakainit na pala. Okay na, okay na, okay na. O ano, nasubukan mo yung laban. Ay, ano, yung lakas, yung lakas.
Sorry, sorry, sorry.
Continue, continue.
Continuous.
Continue pa.
50 seconds, 50 seconds.
Hanggang saan yan? Hanggang kailan yan?
Uy!
Oh.
Oh, grabe.
Laban, laban.
Ang
Tinamaan tayo doon.
Oh.
tibay ng nakailag si Jason Casimero.
Oh. Ang galing, ang galing. Ayan na, ayan na.
Tinamaan si Jason Casimero.
Ayan.
Tinamaan, tinamaan.
Ayan na.
Nagpaubaya, nagpaubaya.
Go, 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 go.
Nasapol naman si Boy Tato ng dalawang
Score, score.
Sunod na
30 seconds.
At yan may
Oh, ayan ang tunay. Hindi yung tulad ng ibang ano. Yan ang tunay. Pumupunta dito at nakipag-sparring talaga. Hindi tulad ng ibang angas-angas lang dyan.
Talaga dito totoong sparring, bugbugan talaga.
Oo, bugbugan talaga yan.
Si Jason Casimero.
Yan.
At ating
Alam na alam natin kung gaano ka professional si Jason Casimero kaysa kay Boy Tattoo na street fighter lamang pero sumusubok.
1, 2,
Go! Yeah! Yes! Yes! Ang galing!